Ayan, lunchtime na guys at nagluto si Daddy Chris ng gulay. Ayan, ginisang gulay, tsaka pritong tilapia, tsaka meron tayong gulay na avocado. Ay, prutas na avocado doon. Ayan, kumain na ako guys at medyo masama ang pakiramdam ko. Inuubo ako at sinisipon. Tapos, iinom tayo na itong lagundi na uh, capsule. Yan ang iniinom ko. Tapos si Daddy Chris, ayan.
Tomorrow.
Ngayon lang ako nakaramdam ng gutom. Sa totoo lang guys, ngayon lang ako nabawi pa ng kain kasi nga, diba nagkasakit ako. Tapos ilang araw ako mga walang gana kumain. Kasi masama ng pakiramdam, ubo, sipon, ganyan. Lalagay ko lang kayo sa stand. Isip ko kung may papanoorin akong ano eh, kay drama. Kung gusto ko na umpisahan siya. Kaso may ini-edit pa ako. <laughs> Mag-i-edit pa ako ng vlog. Nag-i-edit ako, tapos nakaramdam ako ng hilo. Tapos parang nanginginig yung katawan ko. Baka atakihin na naman ako ng ubo mamaya. Ako na kumain siguro kasi two twenty-nine na. Tapos gusto ko ngayon, um, yung kakainin ko gusto ko lagi na may gulay. May gulay na kasama. Kasi parang ang hina-hina ng katawan ko na, lagi na ako nagkakasakit. Ngayong taon parang dalawang beses na ako nagkasakit ng ganito. So gusto ko lagi ng pagkakain ako lagi ng may gulay. Kagabi kasi, hindi ako kumain ng kanin. Ang kinain ko lang yung ginisang gulay ni Daddy Chris, tapos fish. Yun yung kinain ko. Kaya siguro ano, uh, nanginginig na ako sa gutom ngayon. Kakain lang ako guys. Gulay. Sawsaw ko sa bagoong. Hmm. Sarap. Palabas kami ngayon guys, pupunta kami ng palengke kasi bibili kami ng jogging pants ni Princess dahil gagamitin na nga nila sa school. At yun yung hindi ko nabili sa kanya, isang jogging pants, tsaka bibili din ako ng isang pangtaas niya yun na uniform. Go! Wala kasing parkingan ng e-bike doon guys, kaya lalakad kami.
Stop na sila.
Ha?
Stop na.
Ano nag-stop?
Magawa na uli ng bago.
Ha?
Kasi donation may, may, may amount.
May, na, may amount.
Dapat walang amount.
Tama.
Ano yung consider?
Sa baba. Ay, wala na yun.
Case tempered charger repair, pagawa, ma'am.
Wala.
Wala na yung ano nito. Di ba meron pa tayong isa?
No. Wala na. Ginamit na natin.
Ah, nagamit na.
Nandito na kami guys sa mga bilihan ng mga uniform. Mas mura kasi dito.
Ang mahal naman mag-aral.
Ah, huwag kayo mag-aral.
<laughs> Hindi na kaya?
Ay, yung pantaas niya.
<laughs> Mag-asawa ka na lang.
Okay lang ako. Oh, sige. Afam, ah.
Tapos mag-anak ka agad lima ha.
Uy, over naman sa'yo.
Oo.
Virgin pa ako, ma'am.
Mm-mm.
Hoy.
Mukha nga mo. <laughs>
At least round.
Umupo na ako dito. Ang init, ang hilo.
Huwag mo nang pangarapin.
Nahilo ako.
Hala.
<laughs> Nag-grocery na rin kami ng onti guys kasi naubusan na ako ng mga sabon-sabon panlaba. So yan ang pinaka-importante sa bahay. Tapos sila ni Daddy Chris, ayan, umorder sila. Tapos may nabili din si Princess ganito. Nakikita namin sa TikTok shop yan. Pero dito pala sa Hyper merong ganyan. Masarap daw yan, matcha flavor.
Bad reviews agad.
Binoise over ko na lang to guys kasi napakaingay dito sa Jollibee. Ayan yung mga order namin. Ayan, kain muna kami dito guys.
Tomorrow.
Andito kami sa K F C.
Naging ano, di ba, di ba naging president na rin to dati, di ba?
Pansinin daw ba? Walang mukha.
Si Eileen nga.
Oo.
Ay, ah, pala may picture sa dati. Patingin. Yung tsura ko dyan.
Langit sa habang buhay, makapiling ka.
Nakakaputi yung ano, yung lotion, yung ano.
Sabi, sabi niya kasi, sayang di ako naging president.
Ah, sino?
<laughs>
Ako?
Ikaw, oo.
Ikaw din.
Hindi ah. Ayoko talaga, dad.
Patingin nga din mo.
Yeah.
Nasa K F C kami. Bakit ka nakamask?
Oo nga po eh.
Kain tayo. Bumili kami ng ano, K F C. Hindi nakaano to. Kain na, guys.
In-order namin yung ano, ano to? Um, alaking.
Kaya favorite ko ano, laruan.
Uh, favorite ni Princess. Kain, lunch, lunch na. Movie night namin ni Princess. Ano title?
Za Ziyam.
Ziyam. Ano yan, nung uh, zombie.
Zombie.
Tapos meron kaming laksa soup.
Mm.
Yummy, yummy. Laksa soup.
This is an announcement from your government.
Nood namin. Today Sunday, guys.
While people around the world continue to
Sunday,
Oh.
endure famine induced
magpupuyat.
After Sunday, magpupuyat.
by the global climate crisis, our decade-long isolation from the outside world.
Hindi. Nanonood lang tayo niyan once. Tapos mamaya mag-edit ako.